Naranasan mo na bang maiwan? Yung pakiramdam na lahat sila nakapasok na pero ikaw, naiwan sa labas, kumakatok sa saradong pinto, umaasang sana, sana may magbukas pa? Sa paglalakbay natin sa buhay, madalas, ganito ang ating nararamdaman. Isang araw, sa isang maliit na baryo may isang lalaking nagngangalang Tasyo. Kilala siya ng lahat. Linggo-linggo naroon siya sa simbahan, laging nasa unahang upuan. Kabisado niya ang mga awit, ang mga dasal. Kung may prosesyon, siya ang laging nangunguna. Sa isip ng marami, si Tasyo ay isang banal na tao, tiyak na may puwang na sa langit. Ngunit sa likod ng mga ngiti at pag-awit, may isang lihim na dala-dala si Tasyo sa kanyang puso, isang pait at pagkamakasarili na hindi nakikita ng iba. Sa kabilang dako ng bayan, may isang babaeng nagngangalang Elena. Bihira siyang makita sa simbahan. Ang kanyang mga kamay ay laging abala sa pag-aalaga sa kanyang may sakit na ina at pagtulong sa mga kapuspalad na kapitbahay. Madalas siyang hinuhusgahan, sinasabihan na kulang sa pananampalataya dahil hindi siya laging nakikita sa mga gawaing pangsimbahan. Ang tanging panalangin niya ay tahimik. Sa sulok ng kanyang silid, humihingi ng lakas sa Diyos para sa bawat araw. Ang kanyang puso ay puno ng pagmamahal at pag-asa. Ang kwentong ito ay sumasalamin sa Ebanghelyo ni San Lucas kung saan naglakbay si Jesus patungong Jerusalem. Habang nagtuturo, may nagtanong sa kanya, "Panginoon, iilan po ba ang maliligtas?" Sumagot si Jesus, "Pagsikapan ninyong pumasok sa makipot na pintuan." Ang makipot na pintuan na ito ay hindi tungkol sa kung gaano ka kadalas magsimba o kung gaano ka kakilala sa komunidad. Ito ay tungkol sa katapatan ng ating puso. Ito ay tungkol sa pagsisikap na mabuhay ng may pag-ibig, pagpapakumbaba at tunay na pagsisisi. Dumating ang araw ng paghuhukom sa kwento natin. Si Tasyo, buong kumpiyansang lumapit sa pintuan ng kaharian. Kumatok siya at sumigaw, "Panginoon, papasukin mo ako. Kasama mo akong kumain at uminom. Nagturo ka pa nga sa aming mga lansangan." Ngunit mula sa loob, isang tinig ang sumagot, "Hindi kita kilala kung saan ka nanggaling. Lumayo ka sa akin, ikaw na gumagawa ng kasamaan." Sa labas, naiwan si Tasyo, umiiyak at nagngangalit ang mga ngipin habang nakikita niyang pumapasok sa kaharian ang mga taong hindi niya inaasahan. At doon nakita niya si Elena. Si Elena na tahimik na naglingkod, na ang tanging yaman ay ang kanyang dalisay na puso. Nakangiti siyang sinalubong sa loob, kasama ng mga patriarka at propeta mula sa silangan at kanluran, sa hilaga at timog na nagsisikain sa hapag ng Diyos. Ang ebanghelyo ngayon ay isang malakas na paalala. Hindi sapat ang pangalan lang.
Hindi sapat na sabihing Kristiyano tayo. Kailangan itong isabuhay. Kailangang may tunay na pagbabago sa ating puso at gawa. Ang kaligtasan ay hindi premyo para sa mga nauna o sa mga sikat. Ito ay biyaya para sa lahat ng may pusong mapagpakumbaba, nagsisisi, at tunay na nagmamahal. Habang may pagkakataon pa, habang bukas pa ang pinto, suriin natin ang ating mga sarili. Baka katulad tayo ni Tasyo, kampante sa panlabas na anyo ng kabanalan, ngunit ang puso ay malayo sa Diyos. O baka naman, tulad ni Elena, sa kabila ng paghuhusga ng mundo, tahimik tayong naglilingkod at nagmamahal, at doon natin natatagpuan ang tunay na daan patungo sa Kanya. Sabi nga ni Jesus, may mga nahuhuling mauuna at may mga nauunang mahuhuli. Ang mahalaga ay hindi kung kailan tayo nagsimula, kundi kung paano tayo magtatapos. Naway matagpuan tayong lahat na karapat-dapat na pumasok sa makipot na pintuan, hindi dahil sa ating sariling galing, kundi dahil sa kanyang walang hanggang awa at pag-ibig. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Kung napukaw ng mensaheng ito ang iyong puso, mangyaring i-share mo ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang pagninilay. Pagpalain ka nawa ng Diyos.